Hello mga kananay, mayong hapon. Nagsugba ta o karne mga kananay. Kay gihidlaw na o karne. Ato lang isugba. Saba patots. Ikaw may nagyaw-yaw Dari sa akong vlog. Wala ba masabti imong yaw-yaw? Uh, very delicious. Very juicy kaayo mga kananay. yang ato to. Sinugba Karni. Sa may paan ni eh, Dapit mga kananay. Now. Awas-awas na ang iyahang juice. Very juicy kaayo. Kaya na naman siya itambok po sa kilid. Bye.